May bisita. Kaway sa vlog ni Tita.
Sa pila ay badminton.
<laughs> Table tennis! Medyo paurong niyo yung nagkwekwentuhan. <laughs>
Forward, badminton. Badminton, move forward. Badminton, move forward. Yung table tennis sa likod ng chess. O, stop na muna, stop.
Parang be may maliit sa chess. Paunahin mo kaya be ang chess. Ay ang table tennis. Ang tangkad nung ano oh. Nung tatlo, apat na ano. Ay, wala magkwekwentuhan.
Okay na, o balik sa dating pila.
Question mark.
Wala. Okay. Ulitin. Saturday, 5:30 ng umaga, nandito na. Ano ang suot? Type A uniform ng Boy Scout. Kung wala, Type B. Girl Scout, eto, yan sa inyo. Okay na yan. Naintindihan? Naintindihan ba, boys and girls? Sino hindi nakakaintindi? Yung EL. Okay. Makinig. Kasama pala kayo sa EL. Ibig sabihin, pag sila'y nag-yell, mag-yell din kayo. Maliwanag? Maliwanag ba? Sigurado, naintindihan? O anong oras tayo sa Saturday? Anong suot? Ano? Type A? Type, ano? Typhoid? So, naka-type A uniform. Type A uniform, pero black ang sapatos, ha? Baka naka-type A, naka... Anong tawag diyan? Tapos pula ang sapatos. Ha? O kaya naka-rubber shoes. Sa lalaki, pwede ang rubber shoes, basta nakaitim na sapatos.
Anak na ako. Napaka talaga to ni Jenica.
Oh, ano masasabi mo sa preparation natin?
Mama, ba't ako?
May pinag-uusapan dito eh.
Di ba pinag-uusapan natin dito?
RH.
Ano masasabi niyo sa preparation natin?
SPR, SPG. Wala. I'm so nervous at this time.
<laughs> Hello?
Ma'am naman kasi.
Vlogger! Mama yan, ma'am, si Kurt marunong magtirinda.
Marunong magbayos.
Marunong magbayos naman.
Oh, di ba? Ready na.
Narinig tayo sa video.
Docu, naka-YouTube ang ano. Di ba, ano, Sir Torres? Ay, ito na yung torch?
Susunugin yan.
Hindi.
Ayun ang torch, ayun.
Hindi, ang pagsunog dito. <laughs> Ito yung liyab. <laughs> Hala, hindi yan, torch. Psst, M, hindi yan. Yan yung nananalo ka sa Miss Universe. Yan yung ano, ang tawag noon? Yung ibinibigay. <laughs> Hindi ba? Sige, dali. <laughs> Ay.
Dry run.
Yan na, nag-dry run na.
Yan, dry run na. Dry run.
Go, Ev! Yes!
Oh, ito si Ma'am Ihanda. Ma'am Ihanda.